Pilipinas, palakas na sa teknolohiya ng digmaan. Pero may isang delikadong problema, hindi na pwede ang luma. Habang patuloy ang pagbabanta sa West Philippine Sea, Pilipinas kailangang humakbang ng malaki. Hindi lang tayo basta bibili ng armas. Ang plano ng Philippine Navy ay mas malaki, mas mapanganib, at mas makabago. Heto ba ang gusto nyo? Wish granted ng Italy, mga ka-Pulse Point. Pero may isang problemang kayang sumira sa lahat ng ito. Pilipinas, hindi na lang tagasalo ng luma at sirang gamit mula sa ibang bansa. Ang Navy natin, plano ng gumawa ng sariling warships sa tulong ng Italy. Pero teka, sapat na ba ito para maging mighty force ang ating hukbo? Kasabay nito, ipapakita na rin natin sa buong mundo ang ating pinaka-modernong mga missiles sa isang high-stakes military drill. Pero bago ka magdiwang, may isang seryosong problema sa likod ng lahat ng ito. Isang bagay na pwedeng magpaiyak sa ating mga general. At ito, ang pinakamalaking sagabal sa ating defense build-up. Manood hanggang dulo dahil may isang bagay tayong hindi pwedeng ipagsawalang bahala. Ano ito? Malalaman natin maya-maya.
It's a waste of time. Kasi at this point, the Armed Forces of the Philippines is very professional. The Army is very professional and we follow the chain of command.
Aba, ibang level na ang ambisyon natin. Game changer na ang Philippine Navy. Ayon sa Philippine Navy, hindi lang basta-basta bibili ng barko, kundi gagawa na tayo ng sarili nating warships. Ang plano? Makipag-partner sa Italy, isa sa mga pinakamakapangyarihang bansa pagdating sa shipbuilding. Yup, tama ang dinig nyo. Isang technology transfer ang mangyayari between Philippines and Italy. Ito ang pinaka-essence ng self-reliant defense posture ni P B B M. Huwag lang umasa sa iba, maging malakas sa sariling atin. Pero may isang malaking tanong. Kaya ba talaga nating ituloy ito? Hindi biro ang magtayo ng sariling military-industrial complex. Kung may problema na nga tayo sa simpleng budget ng A F P, paano pa kaya ang isang high-tech na shipyard? At ang lalong masakit, baka naman matagal pa bago natin makita ang unang barkong gawa sa Pilipinas.
Modernong missiles ng Pilipinas, handa nang sumabak! Pero may kapalit! Sa darating na Balikatan exercises kasama ang U S, isasagawa ng Philippine Navy ang pinakamatinding pagpapakita ng lakas militar. Ang ating mga pinaka-advanced na missiles, Sea-Star surface-to-surface missiles, Mistral surface-to-air missiles, at Spike N L O S ay kakalabanin ng isang tunay na barko. Ang B R P Miguel Malvar, isang decommissioned World War Two era ship, ang magiging target sa isang high-stakes missile strike. Abangan nyo ito, China, at maghanda kayo ng popcorn nyo. Isang hudyat ito na ang Pilipinas hindi na basta punching bag. Pero, teka, bakit sa drill lang natin ginagamit ang ating pinakamatinding armas? Sa tunay na laban sa West Philippine Sea, madalas lang tayong nagmamanman, umaatras o nagrereklamo. Kailan kaya magiging tunay na operational ang ating mga bagong missile systems? May mga barko na tayo, pero nasaan ang malinaw na estratehiya? Ang P C G naman, humahataw kasama ang U S at Japan. Pero, kaya ba talaga nila? Hindi lang Navy ang nagle-level up, ang Philippine Coast Guard palalakasin din sa pamamagitan ng joint exercises kasama ang Japan at U S. Mula sa simpleng search and rescue drills, ngayon, maritime security at law enforcement na ang focus. Pero may isang tanong. Gagamitin ba nila ang law enforcement na ito sa mga barko ng China? Or magiging drawing lang sa history ito? Kasi, kahit gaano pa kagaling sa drills, kung ang kalaban ay may Coast Guard ships na kasing laki ng frigates, paano natin ipagtatanggol ang ating teritoryo? Dagdag pa rito, kahit may paparating na mga bagong barko mula Japan at France, hindi pa rin sapat ang ating Maritime Defense Fleet. Habang pinapahusay natin ang ating kakayahan, patuloy ding tinatapyasan ang defense budget ng mga nakaupong buwaya. Isang mas malaking problema, impeachment at social media chaos.
Habang abala tayo sa pagpapalakas ng ating depensa, may isang nakakagulantang na tanong. Paano kung masira ang focus ng gobyerno dahil sa politika at social media disinformation? Ang House of Representatives nakahanda nang iharap sa Senado ang impeachment case laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Posibleng isa itong pinakamainit na political drama sa kasaysayan ng bansa. Yung tipong kampante ka bilang supporter kasi nakahanap ng batikang British lawyer, then mapapaiyak ka na lang ulit dahil yung isang idolo mo ay na-impeached sa Senado. Samantala, ang mga vloggers at social media influencers nanganganib na makontempt dahil sa di umano'y pagpapakalat ng fake news.
Hindi, hindi ko po yun intensyon.
Pero kayo po ba talaga, ma'am, yung gumawa po noon at nag-post?
At saka yung nagsasabi na nag-aantay siya matagal na na anong aksyon namin ay meron na siyang dalawang warrant of arrest dito.
Alam nyo na siguro kung ano ang kulay ng mga vloggers na ito, hindi na ako magbibitaw ng pangalan. Para sa mga D D S vloggers na nagpapakalat ng fake news, alam nating lahat na ang social media ay isang makapangyarihang sandata. Pwedeng gamitin para sa katotohanan o panlilinlang. Pero sa inyong ginagawa, hindi kayo nakakatulong sa bayan, bagkus pinapahina ninyo ito. Hindi ba kayo napapagod sa kaka- kakagamit ng kasinungalingan para pagtakpan ng mali? Hindi ba kayo nag-aalala na habang busy kayong nagpapakalat ng fake news, mas lalong nagkakawatak-watak ang Pilipinas? Hindi ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa pananagutan. Kapag ang bayan ay nilason ng maling impormasyon, sino ang tunay na panalo? Hindi kayo. Hindi rin ang ordinaryong Pilipino. Ang panalo ay ang mga nagnanais na sirain ang ating bansa mula sa loob. Ito ang delikado. Sa halip na magkaisa para palakasin ang depensa ng bansa, baka mabulag tayo ng gulo sa politika at social media drama. Habang naghahanda tayo laban sa tunay na kalaban, baka naman tayo mismo ang nagpapahina sa ating bansa. Walang kwenta ang pinakamalalakas na barko, missiles at military exercises kung ang ating bayan ay puno ng internal na gulo. Ang tanong, handa ba tayo sa tunay na laban? O magpapatalo tayo sa politika at peking balita? A wise man once said, "A house divided cannot stand." Kayo, ano sa tingin nyo? May pag-asa bang maging isang tunay na military power ang Pilipinas? O magpapadala tayo sa ating sariling kahinaan?